Sa bawat hakbang, kabutihan ang dala.
Idol, magandang hapon sa inyong lahat. Ano? So ngayon meron po tayong pinuntahan na isang pamilya dito sa lugar ng Hinatuan. So kumusta po kayong lahat? Pasensya na po kayo kung tayo ay madalang makapag-upload, ano, dahil sa ating personal na mga pangailangan para sa ating mga vlog, eh nabibitin tayo mag-upload dahil nga eh lagi tayong wala tayong mga expenses for ayuda, ano. So pero ngayon po, dahil meron kaunting blessing na dumating sa atin, maraming maraming salamat sa patuloy na tiwala ninyo sa akin ay ating nagagawa yung mga ganito. So meron po tayo ngayong mabibigyan ng konting tulong dito po sa lugar ng Hinatuan. So samahan ninyo ako mga idol, ano? Ating puntahan mga idol. So dito po yung kanilang bahay sa likod. So kasama din natin dito si Ichong. So Nay, maayong hapon. Ayan.
Oo, mayong hapon.
Magandang hapon po sa inyo dyan.
Oo.
Ayun. Kumusta kayo, Nay Dere?
Ay, maling gihapon na mo gihapon.
Makasabot ka ng Tagalog, Nay?
Ay, Bisaya.
Tagalog.
Tagalog, makasagot ka?
Oo, makasabot gihapon ginagmay mo.
Oh, makabalo. Ginagmay, okay ra na, ginagmay.
Ginagmay. Oo.
Kay baka pag dinag ko, hindi magkasya cellphone.
<laughs> Hindi magano.
<laughs> Unsay pangalan ni Nanay?
Kubintina.
Mabintina. Tapos si Kuya.
Si Pedro.
Ano po to? Anak nyo? Anak.
Oo, anak ko ito. Kimod ko na. Grabe.
So si Kuya, ano pong kuha ni Kuya? Kapansanan?
Oh, pasana lagi.
Oh, may kapansanan ako.
Buta.
Buta.
May kapansanan
Buta si Kuya.
Disable ito.
ako, bossing.
Pila ka tuig na ikaw, Kuya?
Mga 2 anyos, tipdas ako, bossing.
12 anyos ka nang mabuta.
Ay, duha ka tuig pa
Tap
Oo.
ito. Gamay, gamay pa.
Duha ka tuig. Unsay hinungdangan, Nay, ng pagkabulag?
Tipdas. Tipdas.
Ay, katong kuan, tigdas.
Oo.
Sa una kasi hindi uso ang
Anay yung tipdas.
Tipdas.
Wa pa injection.
Inyo na, suwapay.
oh, wala injection. Tapos katong hindi siya nasugod sa hospital to.
Ay. Kung makadto sa ospital, pag uli patay.
Ay, adlo.
Wala na ako ma-hospital sa, wala ako magpa-hospital, bossing.
Wa na ito ma-hospital.
Kanami lamang na lang sa bahay.
So karon pila ka tuig na ka karon?
Ay, 40.
Mga hapit na kayo, mga hapit na kayo, kapin, 40 kayo.
40.
Ay, kanaan.
So 40 anyos.
Oo.
So si Kuya dito nagpuyo sa balay na ni.
Oo.
Dito dire siya natutulog.
Mm.
Tapos kamo?
Ani good.
Ah, dire dire.
Oo.
Diri ra may busing.
Wa pa sa ma.
Kanami sa ni mama bahay. Ito kanamo bahay wa pay among ka-afford kay way kanami Way kanami pangita.
Wa pa sa ito ma kuan kay wa way kwarta lagi.
Duol ka dito.
Way kanamo.
Way kwarta lagi namo.
Oo.
So ito mga idol, si kuya pala eh 2 taon pa lang daw nang tamaan ng tigdas. So yung tigdas po kasi dati eh walang inject ng mga panahon, no, sa una. So ang nangyari siguro na infection si kuya. Kasi ang tigdas buong katawan. Yung iba pati bituka, lalamunan inatamaan yan.
Oo.
Kasi yung marang nagbutlig-butlig. So alam niyo naman yung sakit ng bata dati, tigdas, napakalala. So si kuya hindi rin din dinala sa ospital dahil hadlok silang matay. So anong ginamot yun tong time na to?
Ay,
Anong gitambal?
Kung anda sa itong yamat itlog.
Itlog ra.
Oo.
Gipahungaw ra atong tigdas.
Oo, Tigdas. Na sige sa itong piyong, di, hapabukladong ko, di mabuklad. Why mata.
So, Nakapag-aral naman si kuya kahit na buta siya.
Wala gayod, busing.
Wala.
Wala.
Kay sa kuan nag-edad ko 2 anyos may pagsugod niya.
Pila sila magsuonay?
Kuan sila mag-igsuon. Lima.
Lima siya ang pinaka
Siyete unta pero kay
Ya patay sa ing isa.
Maguwang ni
Diri aron sa kinamagurangan.
Naa pa.
Oo.
Pila ka buok ang maguwang ni?
Kuan tulo.
Mga
Tulo pa.
Oo.
So pang-upat si kuya.
Oo.
So 40 anyos na si kuya karon. So ibig sabihin 38 years na siyang buta, no?
Oo.
Kasi 2 anyos pa lang siya nang mabuta. So ikaw kamo yung nagbubuhay diri. Kasi unsay pa nga kuan mo diri kaya kinabuhi?
Kanang Maghimo si mama ng banig.
Ay, amo ra sa ing kanako pag haw kuan Maghimo ng banig maabot ay ing kanako kuan itong piaw.
Katong banig na inana.
Oo, supo siya.
Tagpila ang isa ka banig na na?
500.
500.
Magsurok-surok pa kami ni mama.
500, 500 to, no? 500 isa buok. So 500 isang buot. Ano naman yan ay araw-araw?
Oo.
Inadlaw nimo maghimo.
Oo, inadlaw.
Tapos ang baligya nimo?
Kuan, itong yamat na. Magtulo ka adlaw ay ha pa baligya ko.
Oo.
Ah, tulo ka adlaw ka naghimo tapos yung pangatlo doon ka naman magbaligya.
Oo, magbaligya.
Tapos nakakamagkano ka naman kung mahurot mo man pila nakakailang banig ka nay sa isang adlaw?
Aw, kuan, itong yamat na. Tag tulo ka adlaw paghimo.
Tulo ka adlaw.
Maghimo dai siya.
Oo. Kung aroy tinagkas, makadto sa ako sa kuan.
So si kuya hindi nasilayan ang napakasalimuot na mundo.
Ako, ego lang ko maga bayo. Kibali imong kibali pukpok nimo kay para ma
Amo na natabang ka kay nanay. Magtabang. Kahit hindi niya nakikita, inakapa na lang niya yung kanyang trabaho. So si kuya eh hindi na silayan pala ang mundong masalimuot. Hindi niya nakita.
Tabang yapon ako, bossing. Kay bisan mag-garden garden si mama, tabang yapon ko paguna.
Makaguna ka.
Oh, dito dito.
Iya, sa kanang.
Dito. Diya sa garden namo, chong.
Kinsa maghatid sa imuha ng sa pupunta sa Paguna?
Iban ko kang mama.
Ah, maguban ka.
Maiban sa kanako ako ang sinikaw.
Oo.
Si mama, di, tabang-tabangan ko pagguna.
Dire sa bahay.
Oh,
Unsay tabang nimo dire sa bahay ni nanay?
Manilig manghugas og plato.
Ah,
Usay haw na ay kahoy, moiban ko kang mama, ako'y magpas anang kahoy, ako'y magapod. Sa mga kahoy.
Grabe, no?
Kana diha sa niya sa ilaw na mga kahoy diha, mga tiga-tiga man na akong gipamod.
Kato yung inasabi na gaano kamahal ng magulang ang isang anak at gaano kamahal ng anak ang isang magulang. So inalalayan ni nanay si kuya na kahit na ganito ang edad ni nanay, pila ka tuig na ikaw, nay?
So, kuanda ako. 80.
80 ka na. Kinsa ang katabang mo sa kanya magbuhi, nay?
Ay, amor sa maabot ko eh, kanako pensyon na.
Ah, Kumbaga, Katora.
Senior.
Ang maigsuon niya, dili makatabang.
Wala may mahimo nila.
Wa say mahimo. Muro ko sa gyapon.
Naanay mga pamilya ang igsuon tanan. Ana. So ikaw ang nag-sacrifice kay kuya.
Ako ray maiyagakuan sito ng pensyon ko amoy kanami ay palitay ng bugas.
Kana sa may kapansanan, dugay pa man, usay usay na, usay.
Apil ka sa pensyon kuha ng dawat ng PWD, kuya.
Oh, sa PWD.
Pero wa pa Makadawat.
Makadawat ka na.
Tagmadugay lagi.
Oo.
Oo.
Pila ang nadawat nimo sa isa ka tuig?
Di bali usay mga Aron oo.
Usahay 300, ay 500.
Ginagmay lagi, ginagmay gagmay. Asus.
Grabe ang kuha ng PWD rin, no. 500 o minsan 300 pa. Ilang isang tuig tong gihulat?
Natag tulo ka kuan, tulo ka buwan.
Bulan. Tulo ka bulan. So kung makadawat siya ng 300, isang buwan 100.
Oo.
Kung 500, murag gitunga-tunga ra.
Amo giha.
Murag yun.
Uy. Pero makasurvive naman.
Oo.
Tapos ikaw na magkapila na dawat nimo sa senior?
3,000.
3,000.
Oo.
Tulo.
Tagtulo ka buwan.
Karon ay may banig kang himo karon.
Ito, gahimo ako.
Nagahimo ka karon.
Oh.
Asa sulod?
Oo, ito sa balay ng kanak umaga.
Kana.
Adtok maghimo kay ngani.
Kanos Kano sa amo to ibaligya?
Ang mahuman iyan.
Karong gisugdan pagkailaw tingali sunod adlaw humana.
Mga
Di dagani ka abta na og tulo ka adlaw.
Oo. So kayo, hindi naman kayo na bago na sa katulad na ako ano, atong vlogger. Kasi alam ko may nag-adto na rin sa inyo dire sa una. So itong nag-adto sa dire sa inyo sa una, kauban na ako. Kaso to nasa ospital to.
Mo ito. Oh.
Eh, hindi pa rin siya nakaka-recover sa kanyang sakit hantod karon.
Kanunay ko naka nangumusta kang Delos Ama TV kung kumusta na siya.
Si Delos Ama TV, hantod karon nagkikimo. Na ay kon siya, cancer. So nagkikimo siya. Kaya sabi ko kay Chong, puntahan nato itong vlog ni Delos Ama kay ating mabisita. No? So meron ako bibigay sa inyo. Itong isa. May bibigay ako sa inyo no, bugas. Okay ra sa inyo bugas?
Okay, okay ra, busing.
Mao ra ito aking matabang sa inyo ha karon. Kung sakaling may blessing tayong dumating, makabalik ako din eh. Mas okay ano.
Salamat.
Pero si Kuya, bilib ako kay Kuya kay natabang sa inyo. So sa paghimo sa banig, hindi siya makatabang kasi hindi niya makikita ang linya.
Oo,
Ano, tinatanawan din ang linya ng paghimo sa banig, no?
Oh, ako lang ang maga
Magbayo yan.
Tawag dito, unsay inahimo mo na banig diri? Unsang dahon na?
Kuan, baroy.
Gitawag sa Baroy.
Katong may tinik ang gilid.
Aroy, aroy
O, katong kulay orange ang bunga.
Sa kilid. Oo.
Ah. Sa amo kasi sa Luzon, buri.
Mul, buwa mo.
Katong tinikon ang paklang. Dere sa inyo ha katong kuan anong paano ang proseso ng paghimo ng banig nay?
Kuan, itong yamat na tiason gud.
Tiason pa.
Dili ba nalaga na?
Dire.
Umpong kami nay.
Oo.
Oh, pareha ra kita busing.
Gi gi gikukuan ng paghimo sa banig, gitawag dito gibuladra.
Bulod. Ito nga ni buwad ko nga to sa gawas.
So ito may nakita kasi akong ang hibla ng banig dito, kato. Mao to yung ginagawa nilang banig mga idol. So pag ito ay pagsama-sama lahat, ang magiging kabuuhan, ito na. Yan po yung banig nila. So sariling gawa nila yung banig na yan. So pagdating sa kuan, sa gawas, perding mahalan ng banig, pero sa maghihimuan, barato.
Barato.
No. So yun ah. Ito po ay vlog ni De Los Ama TV. So atin pong binisita dito sa kanilang lugar ano. Dahil eh alam naman natin hindi ito babalikan ni De Los Ama agad-agad dahil nga ay alam naman natin yung isa nating kasamahan eh nasa ospital siya ngayon. Nagpapagaling sa kanyang karamdaman. So sana maging okay na din siya. At si Kuya ano, nakahanga si Kuya na kahit na may kapansanan siya, eh, tumutulong siya sa mga gawaing bahay kay nanay. Si nanay kasi eh, 80 na ano. Tapos si Kuya is 40. 40 years old na si Kuya.
So ang trabaho lang ni Kuya, mao lang diri sa balay.
Sa balay.
Dili nakasilay si Kuya ng ganda ng inyong lugar ba dire sa inyo sa Hinatuan.
Di da.
Kasi ako dayo lang ako dire. Oh.
Asa man
Taga asa ba diyan?
Kang tinuod kong lugar, Manila.
Busing?
Manila.
Ah, sa Manila.
Pero hapit na ako dire 3 ka tuig.
Dugay-dugay na ka.
Dugay-dugay na. Kaya medyo kabalo na magbisaya.
Kabalo ng Bisaya.
Makasabot man ako kamayo, dili man ko maka ingon na Oo.
Gayon.
Dili ko ingon na makapagbalik sa imo ng salita na. So ito muna aking dala sa inyo ha. Pagpasensyahan niyo muna aking dalang bugas.
Bossing.
Oo, kay sa Ginoo ta pag salamat kay naayang naglantaw sa ato ah.
Salamat.
Bossing, pag ipaila na ikan mo nga kay para kung
Ako si JP Bentong TV sa YouTube.
JP?
JP.
JP Bentong TV.
Oo. Ana.
Salamat, Bossing. Kay Ma-share ka na ako sa YouTube.
Makita mo ko sa YouTube. Oo.
Sa YouTube.
Naa kay cellphone?
JP Bentong.
Eh, di sang
Doon sa akong mga pagumangkong.
Abusa yan.
Ma-memorize mo man yung aking pangalan ano.
Oh,
Pero ang tinuod kong pangalan is Joseph.
Joseph.
Kaya JP, Joseph.
JP Joseph. Amo lang ibutang nako.
Ah, yung JP Bentong TV, doon mo siya ma-research.
Ah, to.
Ah, doon mo ako makikita sa social media.
Okay.
So ito mga idol, ano, kasama din pala natin si Chong. Ayan si Chong. Ang ating kuwan ngayon, sidekick. So,
Itong amigo ko na si Chong, way paglubad usab.
<laughs> So kabataan mo pa, gailan mo na si Chong.
Oh. Eh, kauban ito ni Delos Ama TV.
Oo, sa una dire.
Oh.
Ah, dugay-dugay na kang hindi naduhan dire, no?
Dugay-dugay na. Kay
Kami kami nang papalit ay nagkape.
3 months, 4 months ka dira.
Bossing, eh kuan pang kuan mo, bossing, ang tulong sini sa amin kay para i-appeal ko pag kuan ko, pag usay ko pag vlog ko iyang kuan ko ba. Apilong ko ang nagtulong sinigikan kung nasaan
Ato, Ang nag-sponsor ni ako ra.
ang nag-sponsor. Ikaw ra.
Oo. Kaya sa Ginoo ta magpasalamat ano na ay gi-share ko lang sa inyo ha din yung aking nadadawat.
Okay.
Kung makadawat ako ng ginagmay, ihatag naton sa iba.
Kung makakani ka pohon, bossing, sa Pasko, may regalo ka na pinaskuhan mo sa akin, bossing.
Ah, salamat kaayo. Magpasalamat kaayo may regalo ta.
Paano ka na?
Unsay sud-an nimo karon?
Paano pinisuhan na mo, bossing?
Ang Wadya mo.
Unsay sud-an nimo?
Wala.
Wala.
O galong
Agoy.
Inilang nagbubog kami, bossing.
Lugaw kami
Inilang sudan namo, ining limonsito. Kana.
Madaman na yung bangil mo.
Oh.
Limon.
So, bigyan natin ng pansudan sinda tatay. Ano?
Oo.
Okay. Nakapaman ako kaunting pantubil sa ating bawasan.
Ay, gid way gid sud way gid gabo lugaw ako Bilyon.
Lugaw kami.
Okay. Kabalo ka mag kabisado sa kwarta.
Oh.
Tanawi daw ni, guniti daw ni.
Murag duha kali murag 200.
Ah. <laughs> Magaling ni kuya. So ana mo na ako ang mahatag sa imuha ha.
Oo.
Kay pumalit mo ng sudan.
Salamat ay, boss.
Naama na kay bugas. So sudan na lang ang kulang ano.
Oh, bossing.
Makapalit na kan sudan na.
Ah,
Makapalit na.
Oo.
Bisan maka kuan palit tayo na kag manok.
Oh, manok oo. Kung sa'y gusto nimo mong sudan, palitin nimo kay naa may pampalit no. Kung makayanan.
Oo.
Oh. So ito mga idol ano, ating in-update lang ulit din ito at sa tulong din ito ating nakita, kahit na ako'y matagal lang dumadaan dito, hindi ko sila napapansin dahil nga ay nasa likod ang kanilang bahay. So sa aking mga supporters at aking mga viewers, sa mga may kakayahan tumulong, si Kuya isang bulag. So kung ako lang talaga kaya, eh kaya sana natin bigyan man lang natin si Kuya kahit yung pangtungkod na panghapa-hapa ng kuan ano, hindi stick. So hindi ko pa naman kayang bumili. Mangarap na lang muna ta kay baka sakali sa sunod. Sa mga kuya, anong gusto mong magkaroon ka sana? Oh, kung sakali.
Kuan lang ako, bossing, magpasalamat.
Magpasalamat ka.
Salamat sa Kanimo, bossing, og sa labang makagagahom na ikaw ang gigiyahan na makaanhi sa amo.
Ginoo.
Salamat ay gayud sa labang makagagahom og kanimo naghimo ka o naigihimo ka na makatabang sa amo, bossing. Salamat ay gayud, bossing.
Oh, eh, sa ako ala ang lagi dili lang ako pasalamatan nimo kay katong ating number one nasa taas kay hindi man ako makaanhi sa inyong lugar kung wala siya, no?
Oh,
Oo, amo.
Pasalamatan ko ang labang makagagahom kay ikaw ang gihimo nga mao'y makatabang sa amo.
So yun talagang kakakuan si Kuya. Hindi, kumbaga, sabi ni Kuya, wala na siyang panghihingiin kung hindi magpasalamat na lang siya na ay nag-abot sa iyaha o nagdating naka tulad ko na nakatulong sa kanila, no? So maraming maraming salamat din po sa lahat ng ating viewers. Sana inyong magawang i-share ito ano sa mga nakaka-relate sa mga ganitong buhay. Yan, tulad ni nanay, ang hanap buhay lamang eh paghimo ng banig. So kada pangatlong araw pa daw na ibibinta ni nanay. So ibig sabihin, paano kung halimbawa na eh, wala kang kwan, wala kang baligya? Unsay kuan nimo, unsay pampalit ng bugas?
Wa gayon.
Arehaw wala.
Iya say kanami
Idin kanami garden ay.
Garden.
Kuha kami ng isa ka kilo.
Ang kuwan talong.
Makapalit na kami isa ka kilo.
Baligya kami isa ka kilo na talong. Kabugas na kami tag 50 nga ni kilo.
Alina na kami ng 50 hay.
Ng bugas.
Oray ka na sa tiyan,
So, pag wala daw silang baligya, eh, maasa sila sa garden, nangunguha sila ng tanim nilang mga talong at binabaligya nila o binibinta. Tapos, kung makabinta sila, eh, yun naman yung bibili nila ng bigas, no? So, maraming maraming salamat ulit, ano?
Oh, salamat.
Sa sunod na balik ko, basin may maaluoy sa ato ang kwan.
Yung December.
Kinimtang.
Daan, bossing. Pinaskuhan mo daan ka ng bossing. Maglang magpangatak sa Ginoo na basin kaluyan sa Ginoo pohon. Mm. Pinaskuhan nimo ka na.
Unsa gusto nimong pinaskuhan nimo December?
Ah, bisan tagod. Ah, bisan taganay damod kami agad pinaskuhan mo agad piso.
Lapit na ang kwan, no?
Oo.
Lapit na ang December.
Oo.
Oo.
Na makapalit-palit kami na bisan mga painiton
Ang gusto ako naman, kung ako naman eh may magpinaskuhan sa ako ha, sana daghan blessing tandom abot ng December para daghan tang matagaan, no?
Tama.
So ito mga idol, ano, hindi ko na muna pahabain yung ating vlog sa kanila. At maraming salamat din po sa lahat. Sana po ay may share po ninyo itong ating video kay Kuya. Ano sa nakalimot ang pangalan nimo?
Si sa English Peter, pero sabi sa Kamayo Pedro.
Pedro. <laughs> Okay, mga idol. Sa English daw ang pangalan ni Kuya ay Peter.
Oo.
Sa Kamayo ay Pedro. Ah, pero kadalasan tawag nila din sa imo ha.
Peter.
Oo, ayan, bossing.
Anong Peter?
Peter.
Ah, si Kuya Peter, no?
Ito si ang amigo ko si Chong.
Si Chong, andun na ako so naglaho man si Chong. Nawala. So, Nay, maraming salamat ulit. Ano po?
Oo, Salamat ay.
Oo, salamat. JP Busing.
Iyan, JP Busing. JP na lang, ano. Maraming salamat din and God bless sa inyo.
Oh, salamat.
So, yun mga idol. Tapos tayo. Salamat kay Chong. Pinabot tayo dito sa kanilang lugar ulit ng ating pagtulong. Hindi lamang yung dumadaan-daan lang tayo. Madalas kasi akong dumaan dito.
Oh.
Halos inadlaw. Kung nung isang gabi, nagdadaagi rin kami dire.
Nag-agi ka di ka mura.
Asa mo?
Gikan kami sa papa niya.
Ah,
Busing. Asa dire dito sa Balakan.
Kay <laughs> kay Kang Philippines daw.
Dito sa No, Philippines.
So yun mga idol, maraming salamat and God bless every day. Bye bye.